Para na rin kasing sinabi ni Senator De Lima na hindi niya tatantanan si Digong. Pero in a positive way, dahil ako rin ay naniniwala, katulad ng sinabi ni Attorney De Lima, Senator De Lima, siya rin daw ay umaasa na marami pang katotohanan ang lalantad. Marami pang mga testigo ang magkakaroon ng lakas loob para isiwalat nga ang katotohanan tungkol sa mga ginawang kahayupan ng dating administrasyon na si Digong. The fight for justice is long, but we won't stop until it is achieved. Oh, hindi ka talaga tatantanan, Digong. Siguro marami sa atin, marami sa mga kababayan natin, medyo naiinip dahil madalas may komento ang mga kababayan natin na nasaan na daw, wala pa rin daw nangyayari sa kaso sa ICC. Akala daw nila July o August, ngayon ay October na, magno-November na, wala pa rin daw. Wala pa rin daw ang ICC. Wala pa rin daw ginagawang or nilalabas na warrant of arrest ang ICC. Okay. Mas pabor kasi kay Digong yun eh, yung kaagad-agad. Siguro ngayon makikita nyo, naninigurado lang, siguradong naninigurado lang ang ICC. At yun na nga, yung nakaraang investigasyon dyan sa Senado, swak sa ICC yung mga yon. Nakamonitor, lahat ng, yung buong transcript ng hearing na yon ay nasubmit na rin po ng mga lumalaban para sa katarungan. Nasubmit na yung lahat ng yan sa ICC. So ang sa akin dito, naniniguro ang IEC. Ang ICC rather, naniniguro. Dahil hindi basta-basta eh na ang isang Duterte, isang dating presidente, ay aarestuhin na lang. Hindi yan basta-basta. Kaya siguradong gusto lang siguraduhin ng ICC na mas malakas ang kanilang ebidensya. Mas malakas. Yun nga, una, sinabi ni Senator Trillanes na overwhelming naman talaga yung mga ebidensya. Ano ho. Pero mukhang etong mga bulalas na ito, etong mga testimonies na ito ni Digong ang lalo nagpatibay doon sa ebidensya, mga ebidensya na yon. Dahil under oath, etong si Digong. Following the inquiry on Monday, the harsh truth cannot be overlooked any longer. Hindi na pwedeng baliwalain yung masaklap na katotohanan para kay Digong. Deserve? Yes, deserve. Deserve talaga.
Former President Duterte gave the orders for killings and a death squad truly existed. Yan po ang mga binitawang salita ni Digong. Kung ano man yung palusot outside of the hearing ng mga kaalyado ni Digong, like euphemism kuno yung death squad, joke lang kuno yan, iba daw ang ibig sabihin ng death squad, yun daw ay yung mga grupo ng mga kriminal na magpapatayan na lang. <laughs> Anong klaseng leader meron yung ganun? Ano, halimbawa sa isang classroom, may dalawang sobrang hina ng ulo at hindi maipasa-pasa ang isang examination. Ano ho? O di kayo ngayon ang magtulungan para pareho kayong <laughs> bumagsak. Ganun ba yon? Kalokohan din talaga. Ano ho? Patuloy tayong umaasa na mas marami pa daw na katotohanan ang lalabas. The fight for justice is long, but we won't stop until it is achieved. Okay. Napakaganda. Inulit ko lang dahil, abay, tignan niyo naman yung paninindigan ni Senator De Lima. Ano ho, lalo siyang tumapang after incarceration. Abay, 7 taon na kung titignan natin, hindi-hindi talaga kakayanin ang nangyaring yon kay Senator De Lima kung sakaling mangyari yan kay Digong. Talagang hindi kakayanin. Yan po ang gustong ipunto ni Senator De Lima na kung siya ay napaglabanan ang lahat ng pagsubok sa kanya, siguro naman sa puntong ito na siya naman ang lumalaban para sa hustisya ng mga biktima at para managot etong si Digong sa taong bayan, abay, ba't nga naman mapapagod pa, 'di ba?